Uh, sound check connection tayo ngayong araw mga boss. Uh, gamit itong uh, dalawang integrated na amplifier natin. Ito yung gagamitin natin sa mid-high, tapos ito yung gagamitin natin sa sub, tapos sa uh, isang mixer. Unang connection natin mga boss ay dito tayo mauna sa main out ng ating mixer. Ito, left and right. Uh, P L yung gamit dyan mga boss. Ito yung gagamitin natin na P L to R C A. Ito. Ito yung ikukon-, eh, sasaksak natin sa main out kasi P L yung gamit. Yan, saksak natin dyan sa left. Tap, uh, left. Tapos ito sa right. Tapos yung kabilang dulo mga boss, ito yung gagamitin natin sa mid-high. Ito yung pupunta sa input ng ating mid-high na amplifier. Yan. Dito natin isasaksak. Hmm, yan. Tapos pangalawang connection mga boss, ah, sa sub, dito natin ilalagay sa auxiliary one. Ah, yung gagamitin natin mga boss ay uh, ito, R C A. Yan, nilagyan ko ng uh, jack plug mga boss na mono. Yan. Yan ko i-connect. Ito yung ilalagay sa saksak natin sa auxiliary one mga boss. Ito yung uh, para sa sub natin. Yung kabilang dulo nito mga boss, itong R C A na ito. Yan, yung kabilang dulo. Ito. Ito yung uh, papunta sa ating uh, sub na amplifier. Dito.
Saksak natin sa input ng ating sub na amplifier mga boss.
Dito siya. Yan. Diyan natin isasaksak. Tapos mga boss, uh, yung connection ng ating uh, cellphone, dito natin ilalagay sa uh, channel na ito, sa six at seven. Ito yung uh, cellphone natin sa ating audio source. Yan, boss. Yung main out ng ating mixer mga boss, yun yung uh, ginawa natin sa uh, ito yung magiging volume niya sa main out ng ating mid-high. Tapos yung uh, sub naman natin is dito natin nilagay sa auxiliary. Ito yung magiging uh, volume niya. Ito yung main volume ng auxiliary. Tapos ito yung uh, individual na volume ng auxiliary, bawat channel. Ito yung magiging volume. Uh, i-test natin mga boss.
Ito yung connection niya mga boss. Mid-high sa main out, tapos sa auxiliary one sa sub.
Remix.
Ito yung sa sub, ito yung sa mid-high. Yan. Ito yung sa sub. Ito yung sa sub. Ito yung uh, main auxiliary volume niya. Tapos ito yung uh, individual ng bawat channel ng auxiliary volume. Ito yung uh, auxiliary volume ng uh, channel na ito. Pag in-off natin yan, mawala. Uh, buksan natin yan. Ito yung individual volume. Tapos ito yung main ng auxiliary volume. Uh, yung mid-high naman mga boss, ito yung volume niya. Yan. Sa main out.
D W A R.
Pagsabayin natin yung dalawa, boss. Ito yung uh,
Remix.
yan yung connection natin sa auxiliary mga boss, for sub and uh, main out, left and right para sa mid-high natin. Salamat mga boss.